Si Vice President Sara Duterte, binigyang diin po niya na hindi po siya magpapatawad kahit pa ngayong Kapaskuhan. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero.
Bagamat ipinunto ni Vice President Sara Duterte sa publiko na ang diwa ng Pasko ay pagpapatawad, pagmamahalan at pagbibigayan, mariing ipinunto nito na hindi siya magpapatawad ngayong Pasko. Inihayag ito ni Vice President Duterte sa ika-89 na anibersaryo ng Office of the Vice President Cagayan Valley Satellite Office kung saan nagsagawa sila ng Thanksgiving activity sa South Poblacion, Lagawe, Ifugao Province. Sa mensahe ng pangalawang Pangulo, tinalakay nito ang seguridad, edukasyon, korupsyon at mensahe ngayong Pasko. Ayon sa pangalawang Pangulo, bagamat panahon ngayon ng pagpapatawad, nakadepende pa rin sa tao ang desisyon. May ilan daw na mabilis magpatawad, matagal magpatawad at may ilan na dinadala na lang sa hukay ang galit.
Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad, pagmamahalan, at pagbibigay. Forgiving, giving, and loving. Lagi ko pong sinasabi na depende po yan sa tao. Pero dahil ako ay Vice President, kailangan ko sabihin sa inyo na yan po ang mensahe at diwa ng Pasko. Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad.
Tila mensahe na rin ito ng pangalawang Pangulo sa mga kaalitan niya ngayon sa politika na hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat. Hanggang ngayon wala pa ring statement ang pangalawang Pangulo sa itinulak na impeachment complaint laban sa kanya. Samantala, maliban sa mensahe hinggil sa pagpapatawad, aminado rin ang pangalawang Pangulo na galing siya sa pamilya ng mga politiko o political dynasty. Pero nananawagan ito sa publiko na upang mawakasan na ang korupsyon at mabago na ang mukha ng pamahalaan ay huwag bumase sa apelyido kapag boboto sa susunod na eleksyon. Ipinunto rin ito na matutong maningil ang publiko sa pangako ng mga kumakandidato. Huwag rin suportahan ang vote buying na anya'y itinatago lang sa mga ayuda program.
Mensahe po ng korupsyon. Ako po ay galing sa pamilya na political dynasty. Sa totoo lang po, nanalo po ako una dahil sa tatay ko, dahil sa apelyido namin. At wala pong makakapagsabi sa akin ngayon na hindi tama ang sinasabi ko dahil ako po ay example ng galing sa political dynasty.
Maliban pa rito sa usapin ng seguridad, nananawagan ito sa mamamayan na makiisa sa pamahalaan, suportahan ang programa ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at Bureau of Jail Management and Penology at iwasan na ang mga krimen o pagsali sa anumang iligal na gawain. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!